Look, let me tell you. You my little boo thing. So I don't give a hoot what you do, say, girl.
So, kamusta kayo lahat mga paps? Samahan nyo ako ulit ngayong gabi na to mga paps at babiyahe na naman tayo kay Joyride. Sana ay makapaghatid tayo ng maayos, ng ligtas sa bawat pupuntahan ng ating mga pasahero, no? Alright, update ko na lang kayo mamaya mga paps pag ando na ako sa may pick up natin. Ride safe everyone! Sa
Sa Panorama po mismo.
may Muñoz?
Opo.
Ah, okay. Ano pala tayo, no? Mindanao Avenue.
Hmm, opo.
Ikot kayo ma'am dito sa kabila. <clears throat> Doon ata to sa lagi kong ano eh, yung lagi kong napapaghatidan ng pasahero. Taga riyan lang sa Capitol.
Ah, ano din po,
Yung ilan ba yung building doon na ano, na call center?
yung wala siya ibang katabing call center.
Eh, nag-iisang building lang yun, di ba?
Oo, tama.
Sige ma'am, makit ka na. Okay na ma'am. Taga riyan lang ako sa Capitol eh.
Hmm.
Kanina pa ako naghihintay ng book, walang pumapasok.
Ay, papalabas na lang po pala.
Dapat kanina pa. Problema, wala eh, naghihintay lang ako ng book palabas. Nandun ako kanina sa may Maligaya, tatago sana ako ng Robinson. Sabi ko, pag ako doon natambay, ang hirap din doon, ano, puro papunta ng Bagong Silang yung mga booking.
Ah, oo kasi oo, parang doon lang din yung ano, eh.
Marami nagtatrabaho dyan sa SM, saka yung mga bumababa ng mga galing sa labas. Puro mga taga Bagong Silang. Mahirap na kasi yung papasok sa kanila, kaya nagbubook na lang sila pagdating dyan.
Ah.
Wala na, bihira na lang kasi yung papasok niyang Bagong Silang ng mga jeep eh. Kung meron man, mahirap sumakay kasi syempre madilim.
Oo.
Kaya nag-ano na lang sila,
Dami pala diyan sa Baguio.
Oo, madaming nagtatrabaho dyan. Alam mo pagka kunyari, ganito nagjo-joyride, tas doon ka matatambay sa Robinson, sa SM.
Mm.
Puro ano dyan, puro Bagong Silang, Bagong Bayan, di para. Yung dyan yun sa may Caloocan pa rin naman yan eh.
Sa may ano oo.
Pero ngayon okay naman na dyan. Yung iba lang na
Pero hindi naman po siya ano,
hindi, dati kasi nakakatakot talaga sa Bagong Silang eh. Pero simula nung naayos na doon,
Oo.
no, saka nung natukang yung mga adik. <laughs> Luminis na naman nandoon.
Para
Yung image na lang ni Bagong Silang yung hindi nawawala sa iba.
Oo.
O, 'di ba? Kahit sa 'di ba sa Tondo, sa saan pa sa
Oo. Talaga ano yung na ano mo na.
<laughs> o, 'di ba nakakatakot yung lugar. <laughs> Kahit na sabihin na nabago na naman, pero yung background kasi niya hindi nawawala pa sa mga tao eh.
Oo.
Kagaya ko pagka nabiyahe ako, ayaw ko pumunta diyan. Malabon, Navotas, Tondo. Oo, tapos ano pa ba yan, yung sa may Taguig na tenement. Marami diyang mga lugar na hindi naman lahat, pero may mga lugar lang talaga na may ano. Kahit saang lugar naman may mga ganun eh.
Kahit umaga.
Sa umaga okay lang kasi maliwanag. Sa gabi nakakatakot.
Nililimitahan mo na
Mm.
Sabagay.
Ganito talaga yung oras ng ano, ng pag nagbubuka, ma'am.
Actually ano talaga ako, commute, bus.
Oo.
Kaso ngayon kasi alanganin lang kaya nag-joyride na lang ako.
Ah, hindi ka rin lagi nagjo-joyride, no?
Oo, hindi naman palagi. 'Pag alanganin lang na oras.
Mm. Ako naman, ngayon lang din ay na ganito na nandito pa ako.
Ah.
Kasi madalas bumabiyahe ako talaga gabi na.
Gabi. Oh, hindi
Pero lumalabas ako mga 6, 6:30, 7, ganyan.
Ng hapon?
Oo.
Okey, okay ba sa'yo kuya GCash or cash?
Cash na lang, ma'am.
Mag-withdraw muna ako.
Okay, sige. Hintayin na lang kita.
Sige, oh.
Ah.
Wait lang kuya, ah.
Pops. Kala ko si Dawiwi ka eh. <laughs> Kala ko si Dawiwi ka. <laughs>
Kuya, try ko sa 7-Eleven.
Sige lang, ma'am. Hintayin kita dito. Kala ko si Dawiwi. <laughs> Walang ano, walang camera. <laughs> Kilala mo ba yun si Dawiwi? Motovlog yun, ano yun? Joyride din yun. Oo, yung taga Las Piñas. Ah, complete ko lang to. Complete lang natin to mga paps. First book natin. Alright. 245 first book natin mga paps. Ilan ba yun? 13 km, 13, 14, mga ganon.
Hintayin lang natin si ma'am nag-withdraw. Nag-withdraw pa yung pasahero ko eh. <laughs> Walang cash. Naka-cash kasi yung kanyang ano eh, booking eh. Naka-cash yung kanyang booking. Oh, tinatanong niya sa akin kung pwedeng GCash. Sabi ko, pero ano naman siya, nagsabi, ano gusto mo, GCash o cash? Sabi ko, cash na lang ma'am. <laughs> Naka-cash din kasi yun.
Mahirap kasi GCash eh, kakasot.
Mahirap eh. Ayan na. Ha? 500? Oh, wala.
Bibili lang ako.
<laughs> Dapat bumili ka na, ma'am. Ay, ma'am! Wait lang. Meron pala. Kaso walang ano. Magkano yung 240?
Kahit 250 na lang.
Ha? May 50 ka? <laughs> Baka may 50 ka.
Ay.
Wait lang, papabarya lang ako dito sa kasama ko. Ay.
Ay, hindi abot.
Paps, may barya ka? Dalawang 50? Dalawang 5. May barya ka, kuya? Dalawang 50? Ay, ito na, ma'am. Yun oh, paldo na si Paps ah. <laughs> Kanina ka ba? Oo, thank you. Ito, ma'am oh. Sa'yo na lang yung bago, akin na lang yung luma. <laughs> Okay.
Thank you, kuya.
Thank you, ma'am. Sige. Alright. Drop complete and successful rides. Na-drop na natin ng maayos ang ating pasahero ng napakabait ni ma'am. Uy, ang dami ng riders. Saan tayo tatambay mga paps? Nandito na naman tayo. Iniiwasan ko ang mapunta dito sa ano na to, lugar na to eh. Dito naman ako hinatid ni Joyride. Parang nawala ng hatak yung ano ko, delay. Kailangan ko na magpalit ng belt. Tapos pati flybull magpapalit na rin ako. Siguro pag nagpalit ako na ito, paps, ano, isasama ko sa ano, sa book. Ay isasama ko sa ano, Isasama ko sa vlog. Alright mga paps, waiting na lang tayo rito ng panibagong book mga paps. So samahan nyo ako magintay, samahan nyo ako kahit na nakakainip magintay. Dito tayo sa EDSA Muñoz mga paps. Huli, pero di kulong. Nangyari. So yun mga paps, lipat tayo ng pwesto. Grabe, mga 40 minutes ako naghihintay dito. Wala tayong nakuha. Lipat tayo sa may Trinoma. Saka SM North. Ang tumal, bakit matumal? Uwi na lang tayo mga paps. Uwian, uwian, uwian. Sobrang tumal. Walastik na yan, mga 2 oras ako naghihintay dun sa may Muñoz, saka sa may Trinoma. Wala pa rin. Bakit ganon? Wala eh. Naglipatan na sila. <laughs> Wala. Ano kasi tayo, unli cancel. Ayan. Kaka-cancel na kaka-cancel. Ayun, lumipat sila dun sa walang cancel. <laughs> Ah, push. Push mo lang yan, dodong. Cancel pa more. Ignore, ignore kasi. <laughs> Kapipili ng kapipili ng booking. Ayan. Nagsawa na yung mga nagbo-booking. Lumipat na sila doon sa iba. Walang cancel. <laughs> Alright, it's okay lang yan. Kasi kaya lumipat sila para hindi sila ano no, hindi sila nahihirapan mag-book. All goods in the hoods. Ganon talaga ang buhay. <clears throat> Siguro papalitan ko na yung biyahe ko, hindi na ako babiyahe ng gabi ulit. Magpapang-umaga na lang ulit ako mga paps. Wala na, mahina na ang booking sa gabi. Hindi na pare-pareho.
Pero isipin mo kanina pa, nag-open ako ng account ko mga 8 ng gabi. Nakakuha ko ng book is mga ano na, mga 9 na pasado. Mga 9:30, 9:40. Tapos pagka-drop ko sa Muñoz, yun na. Wala nang pumasok. Ang tagal na nun. Hanggang ngayon. Nung oras na, 12:02 na. Eh, hindi, 12:20 na pala. Uwi na lang ako. May muta pa. <laughs> Uwi na lang tayo mga paps. Bawi na lang tayo next time. Sabi nga ng iba, better luck next time.